Kabalen, hindi na kailangan pa magbangka o bumiyahe ng pagkahaba-haba para makatawid mula San Nicolas papunta San Pedro, San Simon. Dahil ngayon, may dugtungan na. Pormal na kasing binuksan nitong Lunes, June 24, ang Barangay San Nicolas San Pedro Bridge sa bayan ng San Simon. Pinangunahan nina Congresswoman Anna York Bondoc Sagun, Governor Dennis Data Pineda, San Simon Mayor JB Punzalan ang blessing at pagbubukas ng nasabing tulay kasama ang iba pang opisyal mula sa nasabing bayan.
Malaking bagay po. Pero nyo, yung Barangay San Nicolas, alam ho natin na isolated yung barangay na yan. On the other side, papuntang Kabayanan talaga po. Right now, medyo hirap sila cause yung dating bridge natin, pinagagawa po ni Congresswoman. Malaking bagay ho. Even on the part of San Luis, mas easy access ho going to NLEX.
Mas pinabilis na ang pagbiyahe at paglalakbay mula sa mga remote barangay sa ikaapat na distrito dahil sa tulong ng tulay na magkokonekta sa mga bayan ng San Simon, Apalit at San Luis. Mas magiging accessible na din ang pagpunta sa North Luzon Expressway na pwede na lang ibiyahe ng 5 minutes mula sa mga nasabing lugar.
This is the replacement bridge po, no, and rerouting po. Kasi ginagawa po yung malaking tulay sa San Miguel to San Jose. So kailangan po natin ng detour bridge. So linipat po muna natin yung lumang bridge dito para maging rerouting po ng daan. So ngayon, this bridge is from San Nicolas to San Pedro. Mahalagang mahalaga po ito dahil wala po kaming ano, dadaanan. So it's very, very important.
Yung proyekto mabilis. From the barangay captains to the mayor, to the congressman, and to the governor. Napakagandang tingnan. Kaya kanina sinabi ko, yung pagkakaisa, unity ang dapat manatili sa amin para ang progreso ng bayan namin ay magtuloy-tuloy. Napakaganda at napakalaking tulong sa amin.
Bukod sa kaginhawaan na dulot nito sa mga motorista, inaasahan na makakabawas din ito sa halaga na ibinabayad na pamasahe ng mga commuters, lalo na sa mga estudyanteng kailangan pang magbangka para makapasok sa eskwela. Para sa Balita Pampanga, Luisse Rutao.